Kabilugan pa ng buwan nang dumating sa Maynila si Lola Dayang, isang animnapu't dalawang gulang na igorot mula Benguet, bitbit ang mumunting bag na may laman lang na bahag, binakle at retrato ng yumao niyang asawa. Nabalitaan kasi niyang unti-unti nang bumabagsak ang kita ng paborito niyang mall, ang Sky Pines Centro, ang tanging alaala ng kabiyak niyang si Don Andoy na siyang unang nagpatayo nito bago siya pumanaw sampung taon na ang nakararaan, kaya ipinangako niya sa sariling pupuntahan niya iyon ng palihim para alamin kung bakit nagkakagulo ang negosyo nilang iniwan sa kanya bilang tagapagmana at para malaman din kung nadarama pa rin ba sa establishmento ang mainit na kulturang naisip nila noon bilang mall na may puso. Ayaw niyang kilalanin siya ng mga tao, kaya nagsuot siya ng lumang uniporme ng janitress na inarkila pa niya sa ongpin, tinakpan ng pulang binakle ang buhok at kinabukasan pa lang ay nag-apply na bilang tagalinis na si Nanay Lisa, sabay sabing marunong siyang magtagalog at kaunti lang ang alam sa computers, kaya agad siyang tinanggap ni Sir Nico, ang mataray na operations manager na ang bukang bibig ay performance bago puso. At kahit medyo nag-alangan ang H R na si Maya, pumirma rin sila sa kontrata. Kaya simula Lunes, alas singko pa lang ng umaga, walis na agad ang hawak ni Lola. Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa mga ganitong kwento, i-like na ang video, mag-subscribe, at itap ang notification bell dahil bukas may isa na namang kwento tayong puno ng twist, hindi kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Tara, ituloy na natin ang kwento. Dayang at sinisipat ang bawat sulok ng food court, pinupunasan ang mga mesang nililiguan ng kape, at palihim na nanginingitian ang mga sales lady kapag napapansin niyang pagod na pagod na ang mga ito. Ilang araw pa lang nahalata na niyang may mali. Si Nico pala'y mahilig mambastos ng empleyado. Pinapahiya ang mga guard kung late ng dalawang minuto. Pinapagsisigaw ang mga cashier kapag may bentang kulang ng singkwenta sentimos. At kung makatingin sa kanya na janitress lang ay parang nakakita ng basahan. Dahil mahina ang loob ng karamihan, walang sumasagot, pero si Lola Dayang, imbes na magalit, ay tahimik lang, iniipon ang nakikitang pang-aabuso sa isip, at tuwing break, pinapasaya ang sarili sa simpleng champorado sa karinderya ng mall. Iniisip ang mga kainaman ng Cordillera at kinakausap ang litrato ng asawa sa loob ng pitaka. Andoy, kung nandito ka, siguradong nagrereklamo ka na sa masamang pamamalakad ng anak mo sa negosyo mo.
Isang Biyernes, bago mag-closing, may nalaglag na perfume bottle sa beauty section at nabasag. Dali-daling tumakbo si Lola Dayang para mag-mop. Pero hindi pa man siya nakalapit, ay naroon na si Nico, nag-iingay, galit na galit na para bang kasalanan ng mundo ang pagkabasag. At sa harap ng maraming sales lady at customer, tinuro siya ng lalaki. Iniabot ang papel na termination memo at sinigawang, "Inuubos mo oras ko, inang. Wala kang silbi dito. Simula ngayon, tanggal ka na." Hindi na kumibo si Lola Dayang. Nangingilid na ang luha. Pero pinipigilan, hawak-hawak ang lumang basahan at ang tanong lang niya ay maaari ba raw niyang kuhanin ang huling sahod para may pambili siya ng bigas. Ngumisi si Nico, binulungan pang, "Bumalik ka na sa bundok niyo." At iniharap pa sa publiko ang papel para mas malinaw ang kahihiyan. Akala niya ay tapos na, pero kinabukasan, Sabado ng hapon, nakatakda palang dumating ang mysterious investor na matagal nang inaantay ng board para iligtas ang nalulugi nilang negosyo. Pinag-ayos ni Nico ang buong lobby, pinapila ang empleyado, at inatasan pa ang mga janitress na magsuot ng bagong headcap. Pero nang dumating ang convoy ng sasakyan, bumaba ang abogado ng pamilya, kasunod ang dalawang security, at sa gitna ng naghihintay na tauhan, biglang lumitaw si Lola Dayang, nakaterno na igorot orange tapis at puting barong, tangan ang baston ng yumaong asawa. Nagbulungan ang lahat at hawak ng abogado ang folder na may titulo ng kumpanya. Sabay sabing, "Ikinagagalak kong ipakilala sa inyo si Doña Dayang Dominguez, nag-iisang may-ari at chairwoman." Namutla si Nico, natuyuan ng laway, pero sinubukan pa ring ngumiti. "Ma'am, biro lang yung nangyari, training lang." Ngunit pinutol siya ng donya, malumanay pero matalim ang mata. "Biro para sa'yo, kabuhayan para sa akin at sa mga kasama mong inaapi mo. Mula ngayon, ikaw naman ang magwawalis ng kalat na iniwan mo sa puso ng mga empleyado." Ipinatawag niya ang buong H R at board, pinabasa ang C C T V na may record ng lahat ng pang-aabuso, pinaiyak ang ilang cashier na ngayon lang nakitang may kakampi sila at agad pinag-resign si Nico ng walang separation pay, habang si Maya, na tahimik na nagmalasakit, ay ginawang bagong operations head. Ang mga guard at sales lady na may binigyan ng dagdag na arawang allowance at libreng check-up, at si Lola Dayang mismo ang nag-ikot sa bawat stall, pinakilala ang sarili, inalala ang pangalan ng bawat janitress, at sinabihang, "Kung may problema, kayo lumapit kayo sa akin, ako ang inang Dayang nyo rito." Kinagabihan, sa rooftop garden na minsang tinawag na Sky Haven, pero pinabayaan na, pinahanap niya ang lumang kulungan ng mga tanim at pinabuksan muli.
Ito ang gagawin nating Cordillera Corner, aniya, para maipakita sa Maynila na ang Igorot ay marangal at may pusong kayang magtaguyod ng buong gusali. Sa unang Sabado ng susunod na buwan, inanunsyo sa social media ng mall ang grand relaunch at ng araw na iyon bumaha ng turista, hindi dahil sa sale, kundi dahil sa kwento ng janitress na minura, sinibak at kalaunay nagpakilalang may-ari. Pumila ang mga reporter at sa harap ng kamera, tinanong siya kung ano ang masasabi niya sa nagawang diskriminasyon ni Nico. Kaya ngumiti lang siya, tinampal ang pulang binakle at sinabing, "Pag tao'y natapakan ng dangal, hindi kailangang sumigaw agad, minsan maglilinis ka muna ng palihim para mas makita mo kung sino ang tunay na marumi." Sa dulo, hinanap siya ng mga dating katribo sa Benguet para batiin at dinalhan siya ng basket ng sariwang Arabica. Iniakyat niya iyon sa food court at pinatikim sa mga barista, kaya nagkaroon ng bagong Kape Dayang Blend na kinahumalingan ng lahat. Tuwing alas sais ng gabi, bago magsara ang mall, makikita si Lola Dayang na nag-iikot pa rin. May hawak na maliit na walis tambo. Hindi dahil kailangan pa niyang maglinis, kundi para ipaalala sa sarili at sa empleyado na walang trabahong maliit kung malaki ang puso. At sa bawat bagwis ng walis, parang inaalis din niya ang bakas ng pang-aapi sa sahig ng alaala, sapagkat kung may natutuhan ang lahat sa kwento niya, iyon ay ang simpleng aral na huwag manghusga sa taong nakauniporme dahil baka sa likod ng damit katrabaho'y nakatago ang tunay na nagmamay-ari ng pangarap mo. Ano ang masasabi mo sa kwento natin ngayon? Meron ka bang natutunan? Paki-comment lang sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, paki-hit ang like at huwag kalimutan mag-subscribe at e-tap ang notification bell para updated ka dahil ako ay mag-a-upload ng bagong video araw-araw alas sais ng umaga. See you tomorrow, buddy!